Man tayo mong kuan di sa kajut.
So ayun guys, buksan na namin ang deliver.
Hindi, dapat pa.
Deliver. Ala, may jack pa oh. Tas ang laman pala sa loob bato.
Shabu.
Ayan na siya. Ayun, dumating na ang sapatos ni Cinderella.
<laughs> Sapatos si Cinderella.
Professional condenser microphone. Ito ang ano niya, left and right controller. Tapos ito ang kukontrolin, oh. Ayan, gumagalaw yan pag pinipindot niyo yun. Tingnan mo, naka-stack up lang kasi di pa gumagana eh. Pag nakasaksak na sa ano yan.
Oh, try natin, try natin, try natin.
Gumagana na yan. Try na yan siya.
Try na siya.
Nalagay niya yung gagamba oh. Oh, kaserola.
Kasirola ng gagamba. Disgrasya ang lagto. <laughs>
<laughs> Ma'am Grace, yung 1-2 mo daw oh. Ito na.
Yung 1-2 na disgrasya. Yati na.
Ayun na. O, ayun, nilagyan na ng foam ni Mikos Mikos.
Mikos-mikosin natin ito mamaya.
Grabe ng insan ko na yan. Oh.
Maganda siya. Satisfied. Shout out Kuya Manix, satisfied. <laughs> Very satisfied yung ano, yung customer. Yan, balik na natin. Tsaka maraming maraming salamat. Yan, taas natin konti. <laughs> Maraming maraming salamat Kuya Manix sa aking V8. Actually guys, ano siya, upgraded na to kasi V8S ito. Tapos may Bluetooth na rin siya. Pwede mo siyang i-Bluetooth. Pwede mo siyang i-Bluetooth yung monitor mo at saka ano, pwede mo siyang i-Bluetooth. Buksan mo lang yung phone at saka buksan mo itong condenser. Buksan mo tong yung ano, yung sound card ang tawag nito. Tapos yan, mababasa mo na yan dito, yan, kompleto na yan guys. Oh. Kompleto na yan siya. Tapos kompleto. Ito guys, ito yung pinakamura. Nakuha ko siya ng 1,285. So naka-discount ako ng sa shipping. So nagiging 1,211 na yung binayaran ko. So Kuya Manix, maraming maraming salamat once again. God bless you and thank you so much. Bye bye.